At ito na nga, luto na yung ating sayote na torta. Meron tayong sausawan, mamili kayo kung suka o kaya ketchup. Ayan, tikman na natin yung ating tortang sayote. Ayan, kainin natin. Mm. Sarap. Pwede mo siyang papakin. Malutong. Hi, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Magluluto ako ng sayote ngayon. Kung nakikita nyo ito, sayote siya. At ito yung ating sayote. Tanggalin natin yung ano niya, ganun-ganunin natin. Para yung katas niya hindi magpunta sa ating kamay. Sayote. Balatan na natin to. Ito na yung ating sayote. Hugasan natin to. Ayan na, hugasan na natin to. Ang gagawin natin to, gagamit tayo nito. Yung gadgara ng cheese, tsaka i-gadgad natin. Kasi tama lang ang laki nito. Tama ang laki niya. Madali lang to gadgadin kasi malapo, malambot siya. Ito na yung ating ginadgad na sayote. Meron tayo tatlong hipon dito. Babalatan natin to.
Ang laki ng kinain. Tanggalin natin yung ulo. Ito, hiwain natin ang maliliit. Ano, ganun kaliliit. Para may lasa yung ating sayote. Ayan, ito na. Ihalo natin yan dito. Kasi nandito yung taba niya. Pangpalasa din yan. Hindi ko na pinag-, pinigaan yung sayote, pero matubig siya. Ayan. Ayan, maglagay tayo ng harina dito. Ayan, oh, harina to. One, two, three. Tatlong harina, tsaka maglalagay din tayo ng cornstarch. Kasi yung cornstarch, pangpalapot siya at saka pangpalutong. Ayan, sa cornstarch, dalawa yung nilagay ko. Ayan.
Para malutong yung ating torta. Tsaka mas marami lagi yung ano, harina. Tapos, maglalagay ako dito ng cayenne powder. Ayan. Maglalagay ako ng garlic powder. Ayan, inubos ko yung isa. At saka syempre yung ating uh, black pepper, yung pinong-pino to. Ayan. Wala tayong sibuyas, kaya maghihiwa tayo ng sibuyas para mas masarap yung may sibuyas nito eh. Ilagay na natin yung ating sibuyas. At saka syempre yung ating asin. Maglagay tayo ng tubig, unti-untiin lang natin. Kailangan malapot ito. Kasi pag malabnaw, hindi didikit yung ating gulay. Ayan. Tapos ilagay na natin yung ating itlog para masama sa paghalo. Meron tayong itlog. Ayan. Kailangan pinong-pino to. Ayan, oh. Wala na siyang buo-buo. Yung mga nakikita nyo parang buo yung sa sibuyas yan. Ayan, may asin na yan. Haluin natin ng mabuti para matunaw yung asin natin. Tikman natin. Tama lang yung alat natin. Ayan, tapos ilalagay na natin itong ating gin- ginadgad na sayote. At saka yung ating hipon. Ayan, haluin lang natin ng mabuti.
Ayan na. Piprituhin na natin to. Ayan, tingnan nyo, oh. Buti malapot yung ating pagkatimpla kanina ng ating arena. Kasi yung ating sayote may tubig. Hindi ko pinigaan yung sayote kasi pangpalasa yung ano niya, katas, diba? Yung medyo manamis-namis. Ano yung ating mantika? Mukhang mainit na. Ayan, nakita nyo? Dala-dalawa lang kasi hindi masyado malaki yung ating pinaglutuan. Eh, sarap-sarap nito, kala nyo ha. Ayan, luto na yan, oh. Mm. Ilagay muna natin dito para tumulo yung kanyang mantika. Ayan, patuluin natin yung mantika niya. Yan yung pangalawang prito natin. Mm. Ayan.